Di mo ulan kaya di mo makauli. Ah, pag ako mo na ako yung mo <laughs> dili na di mo ulan. Patag lang. Ginaampo man. Umuwi na rin siya eh. Dahil kayo makalikas tayo na ulan nila. Kaya kaya, malaad yun. Pag di ba, kahit sa Palawan pa pag shopping ka. At mga kautan, mga tanong sila. Dapat ulit Batanes, may ikot nito bagyo ato ang hotel ko, naghotel with sundo kay wala tong flight. Ang eroplano mo sa kay magkita ko aero kay magkuha tayo sa mga stranded.
Asa man lang, asa may bayad? Dito na sa ubos?
Sa entrance, oh.
Wait mo. Dito sa Avoid ka ba? Dili mo sa kayo bay kalo.
Naman siya kayo ang magdala sa kabayo na may mukuan. Dili, siya nagsuot siya pero pwede ko raman. Pwede na, wait, dili balik dalo. Ah, kaya na sa kotse, oh.
Mas kaya kay
Well, oh, dire nga side ko ano na yung balason. Dito ang kuan. Oh. Ana ha. Ah, patay na yung papupunta ako sa ko yung papupunta kaya.
Okay, nandito na tayo. Nakarating na po tayo dito sa Communal Ranch. So, ang una natin gagawin dito ay kikilanin natin ang kabayo dahil para makisama siya sa'yo. Kausapin mo at ganun, kausapin mo muna siya na ganun ha, behave ka, ganyan. Dahil may kabayo rin na pag ayaw kanya ay gagawa siya ng paraan at hindi siya kikilos or basta hindi kanya magustuhan, hindi siya tatakbo. Hindi naman tatakbo, kundi yung ano lang siya, may nagkocontrol yan o yung mga cowboy na yan, yung mga nag-a-assist. Oo, sila po yung tagapag ano sa'yo, anong tawag yan, tagapag-control sa lakad ng kabayo. At pwede naman din na kung anong tawag niyan, mapapagod ka na, pwede ring may papalit sa'yo. Oo, kasi ang bayad dito is 250. Umalawak yan, yun yung area na yan, iikutin niya yan. Oo, ganun. Pero mag-enjoy ka talaga. Nga ganda. Never.
Kapayaw, no colors kapayaw. Nga dito, nangitag ko.